Check 1 2 2. Hey. Check, check 1 2 2. Hey, check, check 1 2.
Hi guys. Good morning. Magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome, welcome sa aking channel. Ito po ay continuation ng repair natin sa Yamaha mixer. Nung mahinang na natin lahat yung mga nakaangat, ito na ang naging resulta.
Ito na po. Ito na ang aking ginawa. Check 1 2 2 2 2. Check 1 2 2 2 2 2. Check 1 2 2.
Kaso manonotice nyo, no, one channel lang. Nagpalit na tayo ng iba, ng mga may kalawang na pyesa.
Di tayo umabot sa due date. Dapat ngayong gabi, isa-set up ko na to doon. Kaso itong mag alas 6 na, ay nakita ko. Kaya pala umiinit ito. Dito to. Ganyan, no? Yan. Ang katabi nito, sunog. Ang katabi nito, ito, oh. Ito ang katabi niyan. Dito yan. Yan dito. Eh, may kapalit na. Ito. Yung kapalit. Ito sira na to. Ngayong hapon ko lang na tester na sira eh. Sira pala yung IC. Ayan, no.
Kabit natin ulit, baklas kabit, at testing tayo rito. Matapos natin palitan yung isang transistor IC, parang sa regulator siya, sa supply siya. Tsaka isang 1/2 na resistor katabi ng regulator. Ayun, akala ko okay na. Ito ang mga sumunod na pangyayari.
Dito, ito ang nangyari, one channel tsaka on off, on off ang relay. Ayan, medyo matagal na proseso, no? Ayan po ang nangyari dyan. Dito sa mic kung paano nangyari.
Yan, input ng ano, ng out pala, papunta speaker. Nag-automatic ang relay, on off, on off. Pagka right lang, okay lang. Check 1, 2. Ayan. Check 1, 2. Lagyan natin ng sounds ha. Pero kailangan paputol-putol. Pakinggan nyo guys. Nagsiswitch ang relay, switch on. Pero pag may module na, meron ng kinabit na yung ano ng mixer. Nag-go on off, on off siya, on off. Ito, i-on ko to ha. Tapos maririnig natin yung ano, yung relay. Yun. Tumunog na. Nag-relay na siya. Good yung supply. Pag sinalpak na yung ano, tapos nilagyan ng audio, on off, on off. Dito, isang beses lang mag-on. Hindi na mag-off. Doon, pag nakakabit yun, on off. Lalo kung malakas na ang ano, audio, on off. Yan no, hindi siya nag-off. Ibig sabihin may problema doon. Patayin ko ha. Maririnig natin yung ano. Sabay siya. Guys, doon sa pag-testing natin, tumunog siya. Okay yung right channel, eh, left channel. Yung right channel may problema. Pag kinakabit ko yung speaker ng right channel, itong relay, di ba? Itong relay, Nag-on, on, off, on, off, on, off siya. Patay, sindi, patay, sindi. Nung tinanggal ko yung right channel na speaker, continuous okay siya, good. Binabad ko pa nga eh. Left channel lang. Kaya pala, ang dahilan, ayan siya. Oh. Oh. 33. Yung isa, dalawa tinanggal natin eh. Ang salarin ay ito. <laughs> Alay niya. Yung resistor. Binaybay natin ang ito, papunta speaker to. Ito yun, no? Dito to, naka-out ito ng ano, galing sa supply ng transistor. Ayan. Andito to sa gilid ng relay. Binaybay natin yung red, yung red. Ito, binaybay natin to kasi ito yung wala. Ito. Binaybay natin. Ito na po. Ito na siya. Ito siya. Ito siya. Sa relay. Pumunta rito. Pumunta rito. Dumaan ng resistor. Dalawang resistor. Yung isang resistor na nandito, good siya. Good. Ito yung may tama. Ito yon. Tingnan niya. I-testing natin. Testing, testing. Testing, testing. Hawak natin isang kamay sa camera. Hawak naman ang tester. Pasensya na kayo magalaw. Hawak naman ang tester. Probe sa kanang kamay. Ito na po.
Yan o. Para ka lang nagcha-chopstick.
Fast forward lang po natin. Medyo mahaba. Ayan. Okay po. Habang nagpa-fast forward tayo, hayaan nyo muna ako mag-promote ng aking channel sa mga napadaan lang o kaya baguhan lang sa aking video. Please subscribe NETH14TV. Pindutin lang ang notification bell. Pwedeng mag-share. Thank you po. Dito po, magpalit tayo. Pero magkaparehong value, magkaiba nga lang ng shape ng sukat.
Yeah. Align natin, align. Oh. Yan. Ito po, nagpalit tayo. <laughs> Iba. Mababa, 27, 33, 5, 5, ano, 0.5, 0.33. Pero parehong 5 watts. Okay lang yan. Okay lang na. Hindi ko pala naipakita ng pagtanggal ko. Oh, yo. Yan. Walang Diyos. Parang di maganda. Yan. Ano kasi to eh. Yung ano, klaseng PCB. Merong sa ibabaw, meron sa ilalim na ano, na para tuloy hilaw. Ayan po. Parang hilaw tuloy. Yeah. Kailangan tanggalan ng mga unwanted.
Mga tingga na tumalsik. Baka mapunta sa pagitan yan.
Kaya, takal si Nunoy.
Kalis lang. Oo.
Togog.
Pumasok.
Pumasok ni si Nunoy kaya?
Si Nonoy, ano?
Sa labas si Nunoy.
May pinuntahan si mag-asawa. Okay. Kasala natin. Standby mode.
Yan, ready na po tayo. Ready na isalpak. Yan. Gina-assemble na natin. Testing na tayo pagkatapos. Good na to. 100% okay.
Check 1, 2. Ayan. Hey, lumalagatik. Ayan. Check 1, 2, 2. Hey, check, check. Check, check, 1, 2, 2. Hey, check, check, 1, 2. Yeah, kakasal na natin yung ano sa kanyang setup. Ito lang naman yung gamit niya, oh. Tsaka
Pinagawa ko nga yung amplifier ko dyan. Nagkasita ko baka hindi may habol to eh.
maganda kung may amplifier pa yan. Ah, sa amplifier mo ito? Maliit yan.
Hindi, pinagawa ko doon. Yung nandyan.
Oh, sira pala yun?
Hindi, ano yan, yung grounded lang din. Kukunin ko mamaya.
Kung hinintay mo ako.
Siningil lang ako 150.
Ay, nano na. Saan mo dinala?
Doon sa may Cyrus. Doon ako nagpapagawa eh.
Cyrus? Eh, gumagawa ba doon?
Kaya lang na ano, kaya ako naghanap lang nandito kasi speaker kami, check up ko.